Araw ng pamamalengke namin ngayon kaya naman maaga pa lang ay inihanda ko na itong mga gagamitin ko. Kapag namamalengke nga ako mga mare ay itong trolley palagi yung dala ko. Sobrang gaan lang kasi nito at hindi na ako nahihirapan sa pagbitbit ng mga pinamili ko. Bago rin ako mamalengke ay nililista ko na yung mga kailangan kong bilhin. At pagka-uwi nga namin ito at dumiretso na ako ng kusina para ayusin itong mga pinamili ko. Ngayong linggo naman ay two K ang inilaan kong budget para sa mga stock namin. Wala ngang natirang sukle dahil saktong pera lang talaga ang dala ko. Eto nga at hinanda ko na yung mga gagamitin ko sa pag-stock at naghugas na rin ako nitong mga karne. At ngayong linggo naman ito yung meal plan natin. Namiss ko nga ang paggawa nitong meal plan dahil noong mga unang linggo ng January ay hindi kami namalengke. Inubos kasi namin yung mga stock at syempre yung mga tira nung nakaraang Pasko at bagong taon. Magluluto nga pala ako ng pork steak kaya naman eto at nagtabi na ako ng apat na hiwa ng pork chop. Eto naman wala sa listahan pero dahil magmumunggo kami bumili na ako ng pata. Nagtabi nga rin pala ako ng mga panggisa para sa mga gulay. At ito namang manok ay gagawin kong chicken curry. Bumili rin ako ng mga chicken breast at hiniwalay ko itong mga buto. Ito namang mga buto ay pangsasahog ko ng lomi at lugaw. Pero kahit mga buto-buto nga iyan, ay syempre meron pa rin kaunting laman. Ganito nga ako mag-divide ng mga karne mga mare, lalo na itong mga buto-buto ng manok. Next naman natin mga mare ay itong mga isda. Bumili nga pala ako ng isang buong boneless na bangus dahil gagawin ko tong paksiw. Pwedeng pwede na nga ito pang isang buong araw dahil hinahaluan ko rin to ng talong at ampalaya. Ito namang maliliit na galunggong ay piprituhin ko at ipapartner ko sa munggo namin. Pero naalala ko meron ako nabiling dalawang malaki at ito naman gagawin kong lumpiang isda. Bumili rin ako ng dalawang tulingan kasi gagawin ko tong ginataang tulingan. Ito naman yung mga chicken breast na nahiwalay ko na yung mga buto kanina. Tatlo nga pala ito at yung isa gagawin kong adobo flakes tapos yung dalawa naman ay gagawin kong chicken nuggets. Tinanggal ko nga yung mga chicken skin dahil magagamit ko pa yon kapag ka magigisa ako. Itong isang chicken breast itatabi ko na para sa adobo flakes. Masarap nga ang adobo flakes mga mare lalo na kapag ka may partner na itlog. Next naman natin ay itong giniling na baboy. Meron nga ako ditong one and a half kilo ng giniling at hati-hatiin ko siya para makagawa ng iba-ibang ulam. Una nga sa listahan ay ang tortang giniling na may patatas. Pangalawa naman ay itong ilalagay ko para sa siomay. Tapos ito namang natira ay para sa skinless longganisa. Medyo nalito nga ako sa mga oras na to at napaghiwalay ko pa ng lagayan. Pero iisa lang iyan mga mare at pinagsama ko din after. May natira bang kaunting giniling kaya naman ito at isasahog ko sa ginisang sayote. At ito na nga lahat ng karne mga mare. Sinulat kong meal plan bago mamalengke, hindi ko nabili ang pang fried chicken at ang atay at balunan. Pero okay lang naman kasi napalitan ko siya ng ibang ulam. At syempre bago ko ilagay sa ref ito at nilagyan ko muna ng mga label para syempre mas madaling hanapin kapag kakailangan ng lutuin. Nilagyan ko lang ng masking tape itong mga takip pagkatapos sinulat ko na yung mga ulam na kailangan lutuin. Anyway, itong mga Tupperware nga pala na ito ay binili ko lang online. Kung gusto nyo nga ng ganito, ilalagay ko lang yung link sa comment section. Ganda nga nito kasi airtight na tapos makapal na rin. Isa nga sa nagustuhan ko dito ay madali lang siyang buksan lalo na kapag gagaling sa freezer. Anyway, naayos ko na nga pala itong mga karne at pwedeng pwede nang ilagay sa ref.
Pero hindi pa natatapos mga mare kasi isusunod naman natin itong mga gulay. Kaunti lang naman itong mga gulay tapos meron din ako nabiling kaunting prutas. Inayos ko lang isa-isa para mahugasan ko na yung iba. Yung mga kailangan hugasan ay hinugasan ko na dahil ilalagay ko na rin to sa ref. Binanlawan ko muna pagkatapos ito at binabad ko sa suka. At habang nakababad nga, inayos ko naman itong ibang pinamili ko. Marami akong sibuyas na binili pero itong bawang at luya ay kaunti lang. Marami pa rin kasi ako ditong bawang at luya. Ito naman yung ibang gulay at saktong-sakto lang to para sa mga lulutuin ko. Bumili rin ako ng tokwa kasi paborito ko tong sinasahog sa ibang ulam mga mare, lalo na kapag giniling. At itong mga tokwa ay binababad ko sa tubig para hindi agad masira. At syempre hindi mawawala sa listahan ng itlog kaya naman eto at bumili ako ng isang tray. Marami na nga ito kasi minsan ginagamit ko din to kapag ka nagbe-bake ako. Okay na rin pala yung mga hinugasan ko kaya naman eto at isa-isa ko nang sinalin sa lagayan. Ito namang mga carrots ay binabad ko sa tubig para hindi agad masira. Medyo marami nga rin pala ako nabiling onion leeks at chives. Kaya naman eto at nilagay ko na lang sa container para hindi agad masira. Ganito nga ang ginagawa ko mga mare, naglalagay ako ng basang paper towel pagkatapos pinapatong ko sa mga dahon ng sibuyas. At opo, tumatagal naman siya. Oo siya, ito na nga pala ang inabot ng two K ko mga mare. Next week ay mamamalengke nga ulit tayo.